So yun mga tams, mga tropa pips, dito na tayo sa bahay natin. Dito na tayo sa vlogging station. So samahan nyo ako sa pag tingnan natin yung laman nito. So nakauwi tayo mga 10 din. So umalis tayo dito mga 7:30. Nakauwi tayo mga 10. So pawisan pa tayo. Makikita nyo mga pawis ko rito. Pawis na pawis pa tayo. So samahan nyo, anong tingnan natin laman nito, kung maganda ba siya. So tara, buksan na natin. Buksan na natin buksan to mga katams, mga tropa pips. So ito yung pinagawa natin. Tingnan nyo, yung loob niya. Dahan-dahanin natin, baka masira eh. Ito, tanggalin natin dito. Pala yung ano niya. You know? Up, di pa pala siya nakakat isa-isa. So, ikakat pa natin isa-isa siya. So, ito yung pinagawa natin sticker, mga katams. Para kung sakasakaling pupunta tayo sa mga race, may manghingi sa atin sticker, may bibigay na tayo. So, kailangan pala siya, ano, kailangan pa natin siyang ikat. Kala ko nakakat na, hindi pa pala. So, yan. 75 pieces to eh. Yung sticker na to. Ito yung kinuha natin dun. Yan. Ito naman yung isa. Yan o. Sticker na yan o. Pamimigay natin sa mga legit subscriber natin. Paggawa rin naman malaki. Bala ko ilagay dun sa car box. Yan o. Gawa rin ng malaki. Kakabit ko sa car box. Isang malaki at mga maliliit. So yan yung pinagawa natin mga katams. Para kung sakasakali may manghingi sa atin, so, mayroon tayo may bibigay. Ikakat na lang natin isa-isa to. Bawat isa, kakat natin. Cutter. Ganda ba? So yan, pag may nanghingi sa atin yung sticker, may bibigay na tayo kahit papaano. May sticker natin, yan yung kinuha natin doon. Diba, mga tams? Ayos. Ganda oh. Logo natin, may sticker na tayo. Yan mga tams, mga tropa pips, okay na, nakat ko na isa-isa. So ito na yung pinaka-sticker natin. Yung DeRF⭐TAMs. Ito na yung DeRF⭐TAMs natin, sticker. Nakat ko na siya. Okay na. Tamang-tama na siya dito sa ating ano. Opya, dito, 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 dito. Tamang-tama siya dito. Lagay natin ton dito ang ano. Itong Pwede natin lagayin dyan. Pwede rin naman to. Ano maganda? Para mas maganda to ah. Nalagay dito ah. Ayan oh. Ito saktong-sakto lang. Yan nilagay natin. Ayan oh. Sakto lang siya. Pwede. Ito, medyo maliit. Pwede rin. Ayan oh. Lalagay natin dyan. Ayos na mga tams. May sticker na tayo. So, pag manghingi kayo sa akin sa ano, sa race, kung halimbawa pumunta ako sa race, bulungan nyo lang ako. Pag may dala ako, siyempre magbibigay tayo. Ayan ang sticker natin isa. Medyo malaki-laki. Panlagay natin ng ano. Panlagay natin sa car box. Ayan o. Laki niyan. Ito yung isa. Medyo malaki-laki. Pwede natin lagay sa car box natin. Pwede. Ito yung malaki. Pwede lagay sa car box. Pwede rin lagay dito sa lagayan natin na ano. Pwede. Ito naman yung isa. Ito yung isa. All about Tams. Medyo malaki din. Pwede rin sa car box. Lagyan natin sa pinakalikod. Diba? Ayos mga Tams. Ayos na mga sticker natin. Maliliit. Para sa mga auto, pwede lagay sa auto. Yung mga sticker natin. Diba? Ayos na mga Tams. So yun mga Tams, tapos na yung video natin. So nakuha na natin yung ating sticker. Meron na tayong maliit. So meron din tayong DeRF⭐TAMs at meron tayong All About Tams. So yun. Kung halimbawa man magkita-kita tayo sa race, bulungan nyo lang ako pag may dala akong sticker, bigyan ko kayo. Yung mga legit na subscriber na natin na laging sumusubaybay. So yun. Shoutout ulit kay Ma'am Ivy na taga Mae. Maraming salamat sa paggawa ng ating sticker. Maraming maraming salamat sa inyo. Subscribe mo na yung channel natin kasi marami pa tayong gagawin mga video na i-upload natin sa channel natin. Maraming maraming salamat sa pagsama sa akin sa channel na to. Subscribe niyo na po yung channel natin. DeRF⭐TAMs. Diba? So yun. God bless sa atin lahat and ciao. See you in the next video.